Ito naman mga bossing, yung mga uh, merong almoranas dyan, oh, uh, eight hundred na po ang kilo ng sili. So uh, mahal na po ang sibuyas, mahal na po ang kamatis, ang bawang medyo mahal na din, ngayon pati sili. So yari, yari na ang sisig. O sige, pakinggan natin tong balitang almoranas na ire.
Ito naman ang presyo ngayon ng siling labuyo. Sumipa na ito sa hanggang walong daang piso kada kilo. Nasa frontline ng balitang yan si Sheila Francisco.
Maanghang, hindi na lang sa lasa, kundi pati na sa presyo. Lalo pa kasing nagmahal ang siling labuyo sa Metro Manila. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas sa five hundred hanggang seven hundred twenty pesos ang kada kilo ng siling labuyo pagpasok nitong Setyembre. Pero dito sa Marikina Public Market, seven hundred hanggang eight hundred pesos ang kada kilo ng siling labuyo.
Sabi naman, sinong loko-loko bibili ng isang <laughs> kilong sili? Oh, actually naging usap-usapan na yan nun eh. Sino ba naman tarantado bibili isang kilong sili? Anong sikmura klase kaya ng sikmura meron ka? Hindi kasi marami sa atin mga bossing yung gumagawa ng mga chili oil. Chili garlic oil. Hindi ba marami nagninegosyo sa atin ng ganun? Katulad niyan si R J, yung editor ni Banat By, ang sarap ng chili garlic oil niyan. Sobrang sarap, yung palang ulam na. Oo, so yun sila yung mga bumibili ng kilo-kilo kasi ako naman, katulad ako, uh, ginaganahan ka kasi kumain pag may sili. Ako, maximum na makakain ko ang siling ganyan, uh, dalawa sa isang kainan. Oh, so pwede ko nang tipid-tipirin yun basta importante mapawisan yung bumbunan ko. Kasi maganda rin eh, magandang antioxidant yung ano eh, yung sili, tsaka nakakatulong yung sili sa digestion. Pagka in moderation ha, o nakakatulong yung maanghang para sa good digestion, tsaka hindi ka daw masyadong tatanda. Tinan mo, kahit twenty-six na ako, mukha pa rin akong nineteen. Oo, oh, yari, yari, at mahal na ng sili.
Ang problema, posible pa raw tumaas yan.
Pinapaliwanag po namin na kapag uh, maulan, ganyan, pag may bagyo, normal lang po yung pagtaas ng gulay kasi mahirap mag-harvest. Pwede pa pong tumaas. Depende po kung maulan, mabagyo,
Eh, depende yan kung may hikaw ka sa ilong. Oo, oh, hindi, hindi. Joke lang, joke lang.
ganun po.
Makakabili ka pa rin naman ng tingiting sili. Yun nga lang, yung walong piraso na dating five pesos, ten pesos na ngayon. Pero
Uy, pwede na yun. Pwede na yung walong piraso, sampung piso. Parang lumalabas, ano, uh, one pesos mahigit lang isang mga one point twenty. Diba? Pwede na yun. Kayo talaga, oh.
Oo, yung sampung piso na yan, tatagal na sa akin ng ano yan, ng one week yan. No? Kasi pag kumakain ako, lagi ako may sili. Oo, masarap yan eh. Kaya lang, pagka ano na, nagsasalad ka na, wala na, hindi ka nakakain yan.
Kung talagang kapos ka sa budget, pagbibigyan naman nilang bumili ka ng isang pirasong sili, yun nga lang, dos pesos na ito.
Dalawang piso isa. Animal, no? Pabili nga ng sili, ilan? Tres. Ah, wait lang, puputulin ko. Isa't kalahati lang yan. Grabe. Yari.
At dahil sa mahal ng sili, hirap na ang ilan sa mga karinderya na bumili nito. Kaya naghahanap na lang sila ng alternatibong pampalasa.
Kakalamansi na lang sila na may toyo, yun na lang. Kaya yung powder, pag may powder. Kasi may nabibili naman powder. Sabi ko nga sa kanila, pag mahal ang sili, wala sili.
Sabi ng Bureau of Plant Industry, naapektuhan ang produksyon ng sili sa bansa
Alam mo si Tita Flor, meron siyang ano, sa gilid ng bahay namin, meron kasi siyang mga plant box. Si Tita Flor kasi, ano, green thumb yan eh. Oh, magaling mag, mag, magtanim yun. So meron siya sa gilid na ano, na sili. Sabi ko nga sa'yo, minsan naiwan ko yung cellphone ko sa labas ng bahay. Yung cellphone ko, pag siguro mga after mga twenty minutes, yung cellphone ko nandoon pa rin eh. Pero yung mga tanim ng nanay ko na sili, naubos. Oo, oh, totoo yun. Totoong story yun. No, totoo yun. Mas importante na sili ngayon.
dahil sa pag-ulan. Sa taya ng ahensya, aabot sa halos walong milyong piso ang pinsala sa mga produksyon ng sili dahil sa mga nagdaang bagyo nitong nakaraang dalawang buwan.
Majority kasi ng production areas natin is in Luzon. Greatly affected talaga siya ng typhoon. Yun po yung nag-cause pag bumaba ang supply, may tendency talaga ma'am na tumaas po yung uh, prices po.
Sa ngayon, tinitingnan na ng ahensya kung pwedeng mag-supply ng sili ang Ilocos Region, Bicol Region at Central Visayas sa Metro Manila para bumaba ang presyo nito. Pero bukod sa sili, tumaas na rin ang presyo ng ilang gulay sa loob lang ng dalawang linggo. Ang gulay Tagalog gaya ng ampalaya, sitaw, pechay Tagalog at talong hanggang forty pesos ang itinaas. Sa gulay Baguio
Masarap pa naman ng tortang talong. Favorite ko yan eh. Diyos mio.
naman, gaya ng patatas, pechay Baguio at sayote, hanggang twenty pesos ang itinaas. Dahil din yan sa mga pag-ulan ayon sa D A. Wala pang katiyakan kung kailan bababa muli ang presyo ng mga gulay. Nagbabalita mula sa Frontline,
Palakpakan mga bossing, titigan nyo na yung sili na yan na nasa screen. Dahil hanggang titig na lang tayo. Dalawang piso sa sili. Mag-spend ako ng two pesos sa sili, maniwala. Kasi, ano eh, hindi ako malakas sa maanghang ah, pero mas nagagana, nakakagana kasi kumain kapag ka meron kang at least dalawang pirasong sili sa iyong uh, plato.
Oo, kaya ano yan, uh, gagastos ako ng four pesos per meal para lang sa sili. Wala eh, ganun talaga eh. Sabi nga ni Nitkas, oh, oh really? eight hundred? Yes, really, eight hundred. Oo, yan ang sinabi nila. Lagi na lang sinisisi ang typhoon. Nagtataka, kaya nga yung typhoon na yan eh. Lagi naghihiganti sa atin dahil laging sinisisi. Parang ano rin yan eh, si experience. Lagi na lang na-charge to experience. Ay, nako mga bossing. Anyways, eh, ganun talaga buhay. Oo, sabi nga nila, uh, ang apektado yung mga katulad nating mga middle class to uh, ano, mahirap. Mahirap to middle class.